Lalaki pinatay ang buntis na nobya dahil hindi daw siya ang ama ng sanggol. Mga pulis sa Taiwan ay inaresto isang 36 anyos na si Mr. Zhou dahil sa pagpatay niya sa kanyang 25 anyos na live-in girlfriend na si Miss Wu. Si Wu ay 6 na linggong buntis. Sinabi ni Zhou na pinatay niya ang nobya niya matapos niyang sabihin na ang nasa sinapupunan niya ay hindi kay Zhou. Nag-away daw silang dalawa at pinigil niya ang hininga ng babae. Si Zhou ay nanatili sa loob ng bahay ng 3 araw kasama ang bangkay ng kanyang nobya. Tinawagan niya ang isang kaibigan niya at humingi ng payo kung paano gawing mukhang nagpakamatay ang nobya. Pinayo ng kaibigan ni Zhou na magsulat siya ng mga suicide letters at magsunog ng uling para kunyari nagtangka silang magpakamatay pareho. At kunyari naunahan siya ng babae mamatay. Sinunod ni Zhou ang payo ng kaibigan niya at tinawagan niya ang nanay ng nobya at sinabihan siya na nagtangka silang magpakamatay pareho. Dumating ang mga pulis at sinugod si Zhou sa ospital pero napansin nila ang nobya ay mahigit isang araw nang patay. Matapos ang isang autopsy, inaresto nila si Zhou sa ospital. Sinabi ng nanay ng nobya na si Zhou ang totoong ama ng sanggol at siya ay nagsisinungaling dahil ayaw niya magkaroon ng responsibilidad. Isang DNA test ay sasagawin upang malaman ang katotohanan.